Sabay lasa ng nangka.
Mayo kayo, mayo kayo.
Lami, lami.
Daw dili jud siya nangka ba?
Ruging hinog ba tamis kayo?
Ya.
Na.
Wa ni.
Mayong buntag sa atong tanan mga igsoon. Karong adlaw mga igsoon padung mi sa yuta nato dito sa Unity para nga atong tanawon dito nga atong mga tanom nga sweet corn. Nya <clears throat> atong atong bisbisan usab ang mga sagbot dito nga dunay mga sagbot dito nga parang gilabong siya ato siyang isprayan og pat nada medisina nil.
Sagbot.
Oh, mower oh.
Mower.
Bisbis ta atong uh, medisina mga igsoon para sa sagbot. Ato tinuod mga igsoon ang atong ah kuan farm sa Unity kay aron nga makasupply ta sa mga mga bulaton sa Ginoo. Ug labaw sa tanan nga ako ipaibaw ninyo, doon na natay napalit nga sa binhi sa sweet corn nga usa ka kilo. Diha na to sa Lazada gipalit atong gi-order niya. Lazada lang mo order mga igsoon kay ang sa Lazada kapin rang libo. While ana sa mga tindahan sa ato baybay dire Hilongos hapit siya mo tres mil, pero sa Lazada libo ra kapin. Mama po dito sa Ormoc no, ang ilahang mga binhi dito gikan sa okra, mga unsa pa diha, mga atsal. Sa Lazada nila gi-order kay barato ra. Unya, dili din ako kalimtas pagpahibaw ninyo nga kining duha nga nas kong likod, si Larry og si Janelle. Ato ni ron kauban ako ni dito sa Yuta kay kaming tulo dito ang mukumbate sa Yuta Ministry kay <clears throat> aron mga igsoon nga ang bulaton sa Ginoo ato gyud mapalapnaag kay naa ba tay daghang mga plano may tungod sa bulaton sa Ginoo, like like example sa like for example sa crusade. So kinahanglan nga natay source of income para nga ang buluhaton ug ang ministry sa Ginoo matagan nato hustisya. Amen, amen.
Men.
Okay. Sige, adto mi mga igsoon, adto ta magkita sa yuta dito nga ato ang trabaho. Diya mis traffic mga igsoon, unong migdali is traffic kay red pa man. Unya ako nang ipahibaw ninyo nga nagpalit mig pan kaniya dito kay nagdamig pan para nga atong i-snacks dito sa atong trabaho karon.
Diri sa atong area. Doon namin ito sa atong yuta. Okay.
Janelito yung si Sudong Larry. Huy, mabali ng santol.
Ah, kung tayo kita kay Nabalik sa tungod.
Patungod sa payag kay aron duol ra.
Duduan sangit.
Aga. Alam mo man ay. Ha? To, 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 naman to, layo man.
Istak sa mig pan. Kaya banat pero taon. May itong pan pa ito. Apoy yoyo. Kay donut og kini kuan. Hop hopia mo siguro ni. Hopia be. Ah, okay, hopia. Hopia. Okay, dinata diri mga igsoon sa atong area. Nya ang atong mais dito. Labong na atong mais dagko na. Tanawan niyo ha. Ang tanawon dire. Kini area mga igsoon dako pa kay ni sig tamnanan gyud. Nya. Ang kanilang nahawan dako kayo malukop. Nya kini raw kini sagbuta. Laya naman tong uban kato. Laya naman to. Esprehan gyapon ni og para patay sagbot ato padung sa unahan. Kuto ba tong naikahoy nga Jamelina? Mo ni atong mais oh. Giod ni siya nato naging semana unya among gisprehan ni Tio Ramir. Karon recover na siya. Now, nindot kay siya udlot. Wala siya mga igsoon. Na. Uy, tag-as kay nga atong mais. Hmm? Sweet corn ha, sweet corn. Sweet corn ni siya katong lami kayo kaunon nga mais. Hmm. Muna siya mga igsoon. No. Muna siya kabog. Dagko na. Hapit ang tupong lubi. Hmm, muna na itong kamaisan. Kini pikas, ulhin na siya gusak semana kini. Ah, mga lima kadlaw. Kana. Kini, kining habog na kay labong na. Una ni siya og ah, una ni siya og lima kadlaw. Ah, muna siya. Muna siya katag-as. Muna siya katag-as oh. Duha ka dangaw kapin. Ano na itong mais.
Hmm. Ano siya mga igsoon. Kibalik ta diri sa atong kampo. Balik ta diri sa atong payag kay porma ta kuwag tubig. Nya itong bisbisan. Nya kini po dato po sprayan ron og kuan. Patay sa sagbot. Okay.
Wala mo to inos.
Oh.
Iloy kay lakaw mo to boy ug mabuntag to na inon. Kay ang kulay wag hakot ang kahoy diri.
Sige na, oh. Oh.
Rindag ko, pupurindag ko kay wa pa man hakot to.
Oh, sige.
Kare mga sanga ang kulay wag hakot.
Diyan Litoy. Ipasod gyud sa udlutan dyan Litoy ha. Ha? Okay, uli na mi. Uli na mi mga kapatid kay hapon na. Nya napatay service sa Kunalom.